Thank you very much, Bobby! Okay, nako, mag-i-enjoy kayo ngayon dahil alam niya bakit. Kahapon nakakuha yung one million na. Kaya na nagpera sila. Nakakuha yung one million. Anong kulay ba? Kahel.
Ube.
Hindi, ube.
Ube.
Ube ba?
Yes.
Ilang beses na nakukuha yung one million? Ilang beses na? Eh, hindi mo makukuha pag nagpera ka. Anyway, tuloy-tuloy tayo. Welcome po sa Willie of Fortune. Go!
Yes, Wil. At kaya ito na, tawagin natin ang ating mga players for today mula sa Team Kabogeras. Ito na sila Mayet, Diana, Maki, and Arjeline. Pasok!
Ito naman ang ating pangula- pangalawang team, Team Kembotitas! Vina, Melanie, Net, Edith, pasok! Sila naman ang huling grupo mula sa Team Angas, Angie, John, Maricel, Adelaida, pasok!
Okay, ito po ang tatlong grupo natin. Mga kasama nyo to. Okay, pero bago lahat, pakilala muna. Go! Go! Hindi, huwag mo nang galawin. Okay na yan. Hindi karaoke yan. <laughs> Go!
Mayet Feliciano, ang manicurista ng Apalit, Pampanga!
Yes!
Hey! Woo!
Diana Marcoso, ang may bahay ng Plaridel, Bulacan!
Yes!
Ako nga pala, si R J Rapada, ang pinakapoging estudyante ng Montalban, Rizal!
Wow!
Hey!
My name is Maki Kahan Escopete, ang talented ng makeup artist ng Noy Sagaran, Bulacan!
Bakit?
Pageant!
Bulacan!
Galit na galit.
Okay. Di ba? O, naamoy mo na.
<laughs> I love it, Wil.
Kompleto, kompleto.
Siyempre.
At syempre, ito na po ang mga tiga
Team
Team Kabogeras!
sa kanilang
Kabogeras! Talent!
Talent! Let's go!
Sasayaw po, Kuya Wil!
Go, Kabogeras!
And I owe it all to you.
Galing! Woo!
Oh!
Woo!
<laughs> Go, Mama!
Oh, di ba?
Laban! Let's go!
Wow!
Oh!
Team Kabogeras, let's go! Yan ang mga bigayan.
Kabog na kabog!
Alabot ang katawan eh.
Oh, buena mano, meron kayong sampung libo!
Hey!
Thank you, Kuya Wil! Merry Christmas! Okay, susunod natin grupo, go!
Ako nga pala si Marla Tañedo, ang online seller ng Santo Domingo, Nueva Ecija!
Pakitasan ng mic nito, medyo mahina lagi, ha? Okay?
Ako nga pala si Melanie Venita, rakiterang nanay ng Tanauan, Batangas!
Tanauan, Batangas! Next!
Bina Gutierrez, ang may bahay ng Rodriguez Rizal!
Rodriguez Rizal! Bina! Ito.
Ako po si Edita Berdame, barangay head worker ng San Andres Bukid, Manila!
Okay! Sila po ang team, ano? Combo Tit.
Kembo Titas.
Kembo Tita. Ah, Kembotitas. Oh, ang ganda. Kembotitas. Ito na po ang talent nila sasayaw.
Sasayaw!
Ito na po ang team
Kembotitas!
Galing! Team Kembotitas!
Wow!
O, kita mo, kayo ang bida dahil dahil meron kayong ten thousand cash!
Yeah!
Huling grupo natin, ano pa ng grupo?
Team Angas!
Angas, go! Ayan ang camera. Bate.
Ako nga po pala si Maricel Agbayani, ang manicurista ng Baliwag, Bulacan!
Yeah!
Manicurista ng Baliwag, Bulacan!
Ako po pala si Adelaida Mulubuco ng Camarin, ang pinakamagandang nanay!
<laughs> Ng Camarin! Okay. Alright, alright, okay. Okay! Si Angie muna, Angie muna, mamaya ka na. <laughs> Angie muna. Okay. Angie!
Ako po pala si Angie Antonio, ang call center agent ng Barangay Tatalon, Quezon City!
At pinakahuli, nag-iisang lalaki, go!
Yo, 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 yo! Ako nga pala si John! Ang pinaka, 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 pinaka poging Grab Rider ng Quezon City!
John, tiga saan ka dyan? John! Kilala ko ang John, mga pag mga John, gwapo.
Yes.
Rigor!
Yes!
Dito ka, Rigor.
Yo, yo.
Yo, yo, yo.
Ako nga pala si John. Na
Sinabi mo na kanina yan. <laughs> Ang tanong ko sa'yo, tiga saan ka?
Taga Quezon City po.
Okay, saan ang mga biyahe mo?
Sa Dito lang po.
Kung saan saan? May anak?
Ikot-ikot po. Ah, wala pa po.
Wala pa, ha? Okay, galingan nyo, ha?
Po. Opo, gagalingan ko po, Kuya Wil! Para to sa pamilya ko tsaka sa Grab Rider!
Grab driver, ano ang talent ng grupo?
Kakanta po.
Kakanta kayo. Okay, kayo na po ang bahala. <laughs> Ito na po ang team!
Angas!
I
Hey!
Baby, and if it's
Quite alright, I need you, baby. You were the lonely nights, I love you, baby. Trust in me when I say, pretty baby,
oh, don't let me down, alright,
I love you, baby. Don't let me down, you say I love you, love you, baby. Let me love you.
Thank you very much! Galing! May angas pa lang. Galing kumanta. Okay, pakibigay lang yung mic natin doon, ha? Thank you very much. Dahil dyan, meron kayong ten thousand cash!
Yay!
Okay, simple lang gagawin nyo. First to get five points, title ng kanta. Dapat eksakto, dapat hindi mali. Kung meron dapat letter S, dapat kasama yon. Kamay sa puso! Uulitin ko, isang grupo, kung siya maglalaro sa Pera Kahon, meron kayong chance makuha ang one million cash. Ito lang ating
Song Tanong!
Ganda, di ba? Dali, ulitin nyo, hoy. Tulog yung gwardiya namin. Song Tanong.
Tanong!
Okay, go.
Magmula sa lupa.
Ha?
Magmula sa lupa.
It's wrong. Meron kayong chance. Makinig mabuti. Five seconds to answer, ha? Kailangan bago kayo mag-swipe ng sensor, may music. Kamay sa puso. Pahinga muna kayo. Angas.
Music!
Music!
Mula sa puso.
Mula sa puso is also wrong. I'm sorry. Limang segundo. Pwede kayo mag-steal, ha? Okay? Music.
Nagmula sa lupa.
Ha?
Nagmula sa lupa.
It's also wrong. Dapat eksakto ang tamang sagot ay
Lupa.
Lupa!
lupa lang, lupa lang. Di bale, di bale. Kamay sa puso.
Song Tanong!
Song Tanong!
Go.
Ako na lang sana.
It's wrong. Meron kayong chance, ha? Kamay sa puso. Kailangan may music. Unahan yan.
Music!
Ay, sorry. Wala pa music. Meron kayong chance. Kayo mag-steal, ha? Pwede kayo makinig ng five seconds. Music! Go!
Ayoko na sanang magmahal!
Ayoko na sanang mamahal! Ha?
Magmahal! Kuya Wil, magmahal!
Ang tamang sagot ay...
Ayoko na sana.
Ayoko na sana.
Sayang, di bale? Kamay sa puso! Ito gawin natin, medyo nahihirapan kayo. First to get three points na lang. Kasi baka maubusan tayo ng oras, ha? Hindi tayo makapag-jackpot. Tatlong puntos na lang.
Song Tanong!
Song Tanong!
Go!
Farewell!
Farewell! Tama ba ang farewell?
Correct!
Okay, meron na kayong one point. Ulitin ko, three points lang tayo dapat, ha? Okay. Para na, kamay sa puso.
Song Tanong!
Hindi ko kaya.
Hindi ko kaya, sabi ng Kembotitas. Tama ba?
Kabugera.
Ano?
Kabugera.
Kabugera ba kayo? <laughs> Oo nga. Tama ba ang hindi ko kaya? Correct! Okay, one point. <laughs> Uy, huwag ka na naman, baka tumama ka dyan. Doon ka sa kabila, baka masaktan ka. Okay, one point, one point. Habol tayo. Kamay sa puso.
Song Tanong!
Yan. Brum, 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 brum. <laughs> Sayang. Meron kayong chance mag-steal. Kamay sa puso. Tulungan nyo, tulungan nyo.
Music!
Gusto kita!
Gusto kita! Tama ba ang gusto kita? Tama! Isa na lang! Isa na lang! Pero hindi pa tayo tapos. Meron pang chance. Magtulungan kayo. It's a team effort. Ha? Tulungan. Pwede nyo kantahin para ma- ma-recall nyo. Kamay sa puso! Pakinggan nyo kagad mabuti and then saka kayo mag-ano, censor.
Song Tanong!
No.
Kapag tumibok ang puso,
Lagot ka?
It's wrong. Nagsalita na siya. Dapat hindi kayo nagsasalita. Kamay sa puso! Kailangan may music, ha?
Music!
Wala. Sabi ko sa inyo, kailangan may music. You have a chance. Sabi ko sa inyo, kailangan may music. Pag tama kayo, jackpot na tayo. Tignan natin. Five seconds to answer. Music! Go!
Namamasko po!
Ha? <laughs> Ay! Sinayang! Net! Sinayang mo! Isa lang! Ano sinabi mo?
Namamasko po.
Namama, namamas ko po. Namamas ko po. Namamas ko po. Nama. Tamang sagot! Ay!
Lagot ka!
Alam mo, pwede kang bumulong, huwag kang sasagot kung sumagot na siya. Sayang. Oh, di bale? Sayang, oh. Isa na lang, <laughs> namamasko po. Kamay sa puso! Pakinggan niyo muna yung music, ha?
Song Tanong!
Ayan.
Feeling hot. Feeling hot sa?
It's wrong. Okay, meron kayong chance mag-spill, ha? Mag-steal, ha? Kamay sa puso! Okay lang yan, ganda, eh, no? Parang volleyball, eh. Kamay sa puso, Melanie.
Music!
Rock, baby, rock!
Rock, baby, rock! Woo! Rock, baby, rock is wrong! Meron kayong chance, ha? Makinig mabuti. Music!
Hot stop!
Ha?
Hot stop!
Tama bang hot stop? Correct! O, di ba? Habang may buhay, may pag-asa.
Yes!
Okay, kamay sa puso. Ang score natin,
Eto, Team Kim Kembotitas, two points. Team Kabogeras, one point. Team Angas, one point.
meron pang chance, ha? Hindi pa tapos ang game.
Song Tanong!
Di ba't ikaw?
Sayang. Tingnan nga natin kung tama ang di ba't ikaw. Correct! <laughs> Grabe to. Buwis buhay to. <laughs> Buwis buhay, mga kababayan. We have a tie.
Wow!
Ang tie natin ay?
May two points na ang Team Kabogeras, two points ang Team Kembotitas, at one point naman ang Team Angas.
Okay. Meron kayong chance, ha? Hmm. Kamay sa puso!
Song Tanong!
Kasi pag tinatawagan ka at may maangkas sa'yo, gagrab, patay yung cellphone mo. Wala, time sa ang tamang sagot ay?
Wala nga po cellphone ko, Kuya Wil eh.
I turn to you.
I turn to you.
Kamay sa puso!
Alam pa.
Sayang, triple tie sana, oh. Triple tie sana, sayang. Kamay sa?
Puso.
Okay? Here.
Song Tanong!
Song Tanong!
Almost over you.
Kulang. Kulang. Di ba? I'm almost. Di ba? Sayang. Okay. Pag uwi mo, kumuha ka ng pasaheros. <laughs> Tama sagot! Ay!
Nako! Nagwawala na dito sa studio! Congratulations, Team Kembotitas!
Yehey! Waging-wagi ang inyong Thursday dahil kayo ang bibida sa Pera o Kahon! Kayo ay may chance ang manalo ng one million cash!
One million cash!